Na eksena mo. Pero kumusta ang love scene with Paulo and the landian scene with JM?
Happy naman. <laughs> Hindi. Charot lang, charot lang. Gusto niya yun.
Oo.
Hindi. Ano, yung eksena namin ni Paulo, sinut namin si Direk. Nagpapasalamat din ako sa mga direktor namin dahil sobra nila akong inalagaan.
Okay.
Tinanggal nila lahat ng mga kaba, takot, dahil sa kanila talaga ako kumapit. Lalo na sa unang eksena na si FMR, parang sabi ko, "Direk, gusto ko mag-grow, pero paano? Natatakot ako, kinakabahan ako." Tapos sabi niya, "Magtiwala ka lang sa akin, <laughs> ako bahala sa'yo." So, ang dami niya niyang paliwanag sa akin, ganyan. Eh, parang kami ni Direk ngayon lang kami nagkatrabaho sa isang series. And then, second day pa lang ng taping namin, ginawa namin yung eksenang yun ni Paulo.
Okay.
Tapos, syempre, sobrang tahimik siya na tao. First day pa lang, paano ko kaya siya kwentuhan? Tapos hindi naman siya natatawa sa akin. Paano to? Hirap! Tapos second day, kinakabahan pa rin ako. Pero parang, sige, A-game siya. So, A-game din ako. Kunyari, seryoso <laughs> na lang ako. <laughs> Tapos, hanggang sa, nagpapasalamat din ako sa kanya dahil pinapadali niya naman yung mga bagay na kinakabahan ako. Every time na nagsistep ako sa set namin, sobrang kabado talaga ako kasi hindi ko talaga to forte at hindi ko talaga to comfort zone and hindi ako confident kung maayos ko ba siyang nagagawa and nade-deliver.
Yes, oo naman.
Pero dahil sa director namin, Direk FMR, Direk Jojo, and dahil sa mga co-actors ko na sobrang galing, naaangat naman nila ako at natutulungan nila ako. And yun yung pinaka pinagpapasalamat ko sa series na to.
Ayan. With JM, medyo madali na yun ba?
Hindi rin.
Ah, hindi.
Yung kay JM naman, abangan niyo na lang din.
Base sa napanood pa lang namin na yung mga kissing scene pa lang yun.
Yes, oo. Kami, nagka-work naman kami ni JM sa movie na U-Turn.
Mm.
So parang di namin to first time na magka-eksena and nakapagkwentuhan naman kami before. And ngayon, si Paulo, first time ko siya makatrabaho and sobrang galing mo pala. Salamat.
Galing mo rin. Meron mo rin. Galing rin ni Kimi.
Thank you.
Malamang napanood mo.
Oo, parang pinapanood lang kita nung araw tapos trabaho na kita, naka-eksena kita.
Liliwanagin ko lang po. Mas nauna ko pong napanood si Kimi sa TV. Kumbaga, nag-aaral pa lang po ako ng Kim Chiu.
<laughs>
Naabangan ko na po sila sa TV.
Ayun. So, direct paki-detalye naman. Ano ba si